Okay guys, mayroon tayo ditong 1 HP na Kelvinator, no? Ito ay non-inverter na aircon, no? So ang gagawin natin guys, sukatin natin to kung magkano ba ang binabayaran natin, no? Gamit itong ating watts meter, no? Ayan. Gamit natin ito, makikita natin kung magkano ang binabayaran natin na kuryente per hour sa bawat gamit natin, no? Sa ganitong uri ng aircon. Ayan. So non-inverter po ito guys, no? Ayan. Non-inverter na 1 HP. So ang gagawin natin guys, ilagay natin sa i-on natin, no? Ayan. Wait lang, ayusin natin ha. I-on natin to. Ayan. Ayan. So gagawin natin guys, no? Ayan. Sinet up na natin yung ano, ayan, ito yung ating watts meter, no? Ayan. Ayan, sinet up na natin siya. Ayan, dito natin siya idaan. Ayan. Para makita natin kung magkano talaga ang binabayaran natin per hour sa bawat gamit natin ito. So ito guys, no, ilagay natin siya sa on, yan. Ayan, ilagay natin sa cool, yan. Ayan, naka-cool yan guys. Ayan. So nakasaksak yan dito, no? Meron lang tayong breaker na ginamit dito para sure ball, no? Ayan. Ayan. So ngayon, tingnan natin kung magkano. Ayan guys, oh. Ayan. So may na-read tayo dito. 744 or 745. Ayan, tumataas pa. Ayan, antayin lang natin, no? Antayin lang natin huminto yan, no? Kung ano ang pinaka-average niya talaga, no? Ayan. Ayan. Nasa 771. Ayan. So, tingnan lang natin guys, no? So, ayan, umaandar na yan guys, no? Ayan. Nasa quick cool. So, ilagay natin sa turbo cool, no? Or high cool. Kasi lagi tayo, high cool lagi tayo eh. Ayan, high cool. Ayan. So, tingnan natin guys. So, ang high cool, ayan, naglalaro siya ng 793. Ayan, 795. Ayan, tumataas. Ayan, 800, no? Halos tumataas pa guys. Ayan, 802. Tingnan natin kung saan siya mag-stop. So, antayin natin, no? Ayan. Ayan.
Ayan, so antayin natin, no. Sa mga gusto pala mag-order din ng mga parts ng automatic washing machine, no, available po sa amin guys, no. So ayan. 811, no, high cool ang settings natin. Ayan. So tumataas pa. Umakyat pa siya ng 819. Yan, mataas pa ng 21. Ayan. 827, 28, no? Tumataas pa. So, antayin lang natin guys kung hanggang saan siya mag-stop, no? Ayan guys, no? Nasa 852, no? Ayan, 53. Ayan, increasing pa, no? Increasing pa guys. Ayan. Tumataas pa siya. Ayan. So, antayin lang natin bumaba siya guys, no? Ayan, no? Tumaas pa guys, tumaas pa. 58. Yan. Na, tumatakbo pa ng 59. Ayan. So, nag-stop siya sa 59 guys, no? Ayan. Pinaka maximum niya is 859 watts. Ayan, 60, no? So, diyan na lang siya naglalaro guys sa 60. 860. Ayan. So, ayan guys, no, nandito tayo ngayon sa ating calculator, no? So, compute na natin, no, kung magkano ang binabayaran natin na kuryente per hour dito sa ating aircon na 1 HP non-inverter, no? So, ang nakuha natin guys, it's 60 watts, no? So, para ma-compute natin, i-convert natin into kilowatts, no? So, ang pag-convert guys, i-divide lang natin ito sa 1,000. Ayan. So, ang lumalabas guys, 0.86 kilowatts per hour, no? Ang ginagamit natin sa ating aircon na non-inverter, no? So, ang gagawin natin, i-multiply natin ito guys kung magkano yung rate ng ating kuryente, no, sa ating lugar, no? Tulad ng Santa Rosa, Laguna guys, ang rate namin dito is 11.89 pesos per kilowatts, no? So 0.86 multiply natin sa 11.89 Kilowatts, no? Ito yung rate namin dito sa Laguna, no? Yung 11.89 pesos per kilowatts, no? So ang lumalabas guys, ayan, sa bawat oras na gamit natin ng isang 1 HP na window type non-inverter ay 10 pesos ang binabayaran natin sa kuryente, no? So kung ginagamit natin ito sa isang araw ay 8 hours a day tayo gumagamit ng aircon. Or sa gabi, no? Gumagamit tayo ng aircon sa gabi, 8 hours a day ang paggamit natin. So multiply natin siya sa 8. Ayan, 80 pesos guys yung binabayaran natin sa isang araw. Then multiply natin siya ng 30 sa isang buwan. Ayan guys, halos 2.5 or 2.4, 54 guys pesos ang binabayaran natin per month, no? Sa ganitong window type aircon na 1 HP, no? So kung malaki yung HP ng aircon nyo, so tataas din yung wattage niya, kaya mataas din yung consumption nyo sa kuryente, no? So ayan. So ayan guys, no, sana makatulong po yung video na ito, no, sa mga gustong magtipid, no, ng kuryente sa bahay. Okay guys, thank you.